Po yung sitwasyon namin ngayon dito sa mga basura.
Oh.
Grabe po, grabe po talaga. Sobrang dami at sobrang baho.
Napasara siya siguro mo months or year. Nag-operate po siya ulit.
At kanino po yan?
Sa Menro po.
Sa Menro.
Agad-agad naman po namin ginawa ng, ng paraan. Pinatigil ko po ang pagtatapon po ng mga barangay.
Hindi po sila naghahakot. Nagtatapon pa rin po sila hanggang ngayon.
Nung Monday po, wala na po nagtatapon na ano, na barangay.
No, sir. Patuloy po kami nagbabantay at may video po kami na patuloy po silang nagtatapon.
Actually, nag-inspect na ho tayo, nagbigay na tayo ng instruction sa lokal na pamahalaan na hakutin na ho lahat yan. Patuloy ho namin na minomonitor yan. Bago ho natin sarado talaga yan, dapat ho nahakot ho lahat ng basura dyan. Pag natapos hong hakutin yan, hindi na ho i-operate ulit.
Meron cease and desist order, stop na, pull out, and then police presence.
Wala na.
Nandito tayo ngayon sa Sulukan First, Barangay Mag-asawang Sapa, Santa Maria, Bulacan, kung saan nasa likod ko yung open dump site ng mga residente dito sa kanilang barangay. Ang mga tinatapon na basura dito sa open dump site na ito ay mula sa twenty-four na barangay ng Santa Maria, Bulacan. Taong twenty twenty, itong dump site na ito ay naipasara na, ngunit ngayon ay nag-ooperate na naman. Antayin natin ang E M B ng Region three nang sa ganon malaman natin kung ano yung mga gagawing aksyon. Ang reklamo ng mga residente dito sa Barangay Sulukan First ay maaksyonan na kaagad. Tuwing nangangamoy po itong dump site na ito, ma'am, ano po yung mga ginagawa ninyo?
Hindi na kami lumalabas, nagsasara kami ng buong bahay. Kasi yung mga anak ko, may mga baby kasi ako, eh hindi pwede nila malalanghap dahil nagkakasakit sila. Nitong ngayong August lang, dalawang beses kami nagpunta sa ospital. Kasi nga, sumasakit yung tiyan nila lagi. Hindi ko, hindi kami lumalabas. Mas okay sa amin na mainit kaysa maamoy namin yung mabaho.
Pag sinasara nyo ba, ma'am, is hindi nyo na naamoy ito pong mabaho?
Medyo nababawasan naman ng konti.
Sa pagkain po ninyo, ma'am, paano kayo kumakain?
Ayun, pag minsan pag kumakain kami, parang kumakain na kami ng tae. <laughs> Kasi ang baho na talaga. Kaya minsan talaga pag kumakain kami, ah, talagang wala na eh. Hindi naman pwedeng hindi kami kumain.
Kumbaga ayun na po ang panghimagas ninyo kasi nga nasa ilong na po ninyo yung amoy.
Oo, hindi nawawala eh. Hindi ka naman pwedeng hindi kumain. Sana naman matuluyan ng maipasara to kasi para naman makalanghap na kami ng sariwang hangin, tsaka hindi na magkasakit yung mga bata dito, yung mga tao dito. Napakabaho talaga. Eh, wala rin naman kaming choice kasi kung aalis kami dito, saan kami pupunta? Hindi naman kami pwedeng mangupahan. Kasi syempre, mahirap lang kami. Kaya sana naman maipasara, napakalaking bagay para sa aming mga taga rito.
Nung mga nagdaang bagyo po kasi, baha po yan dyan. Talagang naipon po yung tubig. Tas yung anak ko po, may sakit na nga po. Tapos ano po kasi yung lamok, umaakyat po dito eh. Tas nagka, ano po siya, nagka-dengue, buti po naagapan agad. One week din po siya na confine nun sa ospital eh.
Matagal na po kayo na naninirahan dito, ma'am?
Three years po.
Sa three years po na kayo po ay naninirahan dito, ganyan na talaga yung amoy. Hindi na po nagbago.
Sobrang, hindi po, sobrang baho. Lalo na po pag ano, kapag umulan po tapos mga ilang araw po aaraw, sumisingaw po yung amoy niya, sobrang baho. Sobrang baho po talaga, hindi po kaya. Kami nga pong mga matatanda, hindi namin kaya yung amoy, mga bata pa po kayo.
Na-try nyo na rin po, ma'am, na sumali para maka- makapag-petition po dito sa dump site.
Ngayon lang po. Ngayon lang po kami nagkaroon ng lakas ng loob. Sobrang dami po ng bata dito eh. Kawawa naman po.
Maraming maraming salamat po talaga kay Sir Raffy.
Sobrang nagpapasalamat po kami kasi sa wakas po ma, ano, ma-action na na po tsaka masasarado na.
You have to stop using this dito.
Hindi po, yeah. Nakastop na po.
Okay. Number one. Number two, you'll have to remove all of this.
Yes, sir.
Everything.
Yes, sir.
Ano ang timeline natin for removing everything?
Two months?
Yesterday, tsaka the other day, magkasama kami ni Attorney Juvic. And uh, he mentioned naman na kung ano yung kakulangan dun sa kapasidad ninyo, um, let's coordinate with the province and they look into ano ang maitutulong nila para mapabilis natin. Kasi hindi natin pwedeng patagalin to lalo na tag-ulan. Katulad niyan, meron tayong ni-spray na deodorizer. Pero once na umulan yan at na, na anod na yan, wala na. Hanggang dito lang sila. Hanggang doon ba umaabot sila na nagde-deodorize?
Apo, apo. Lahat po yan.
Pero yung deodorizer natin, actually, hindi yan ang issue. Ang main issue, this is open dumping.
Hmm.
This, this is not even considered as transfer station because under the law, dapat within twenty-four hours, kung ano yung inilagay mo, kaya mong hugutin.
Yes, sir. Yun nga. Yes, sir. Yes, sir.
So, very critical dito, Menro, na unang-una, dapat yung segregation at source sa mga kabahayan, dapat i-implement ninyo.
Yes, sir.
Kasi dapat, pagkakuha ng mga truck ninyo, idediretso na sa sanitary landfill yun. I know you already have an agreement with Prime Waste ba? Yun ang nabanggit ninyo?
Hindi po. Hindi po. Ah, tracking services ng Kamoa.
Okay.
And then si tracking Kamoa sa Samuel Pampanga.
Okay. So, so si tracking ang kamowa ninyo.
Florida Blanco yan.
Pero wala kayong kamowa na sanitary landfill? Kung ano yung uh, ipinasok mo doon within twenty-four hours, that mailalabas mo yan. It means, no, hindi kulang yung kapasidad ninyo na hakutin palabas kung ano man yung pinapasok niyo dito. At ang purpose ng, ng transfer station is, number one, kung meron kayong segregation na ginagawa.
Sa lagay nito, wala kayong, wala eh.
Wala, ina, inaawin po natin.
So this is open dumping eh. Saan na ho napupunta yung mga basura na kinokolekta as we speak?
Nasa ano po yun, uh, Barangay M R F, na lumulobo na as we speak.
So ganun din ho ang mangyayari dito.
Opo. Ito po, ito po sir, tigil na, no?
Bakit?
Puro, puro hauling out ng gagawin.
Mm. Mm. Mm.
Starting today.
Yes, yes.
Actually, nakalima na.
Mm.
May lima pang parating.
Mm.
Ngayon, on the way na sila. So, everyday po ganun.
Yeah, pero ang ang ibig ko sabihin, Mendo, yung mga nasa mga barangay ngayon, consistently hinahakot din ba natin yun everyday?
Yes po.
Okay, so mape-prevent natin yung pag-impok uh, ng gantong basura sa mga kanya-kanyang M R F din.
Actually, actually, kanina umaga very early, sabi ni Mayor, naroon ka muna magpatapos. Ako dadalhin yung kinilak ko from barangay. So, lipat mo lang sa truck ng hauler.
Mm-hmm.
Kung saan. Kahit saan na lang dyan, na gano'n-gano'n. Naghahanap ako ng area na hindi maapektuhan, ibababa sa lupa, yun, truck to truck transfer.
Yeah.
Okay.
Um, supposedly, Menro kasi, pag kolekta mo ng, paano ba sistema mo? Pag kolekta mo ng mga basura sa kabahayan, si barangay,
Si barangay po yun. Ah, dadalhin sa M R F.
bakit hindi nila idiretso na sa sanitary landfill?
Wala po kaming M O A with S L F. Nas, yun, yun, oo, yung tracking lang po ang kami tamowa.
Yun ang rason natin.
So,
So, ibig sabihin, hindi ho kayo pwedeng dumiretso sa S L F na magka-M O A?
pwede po siguro yung i-workout yun na isa-suggest ko po kay Mayor.
Mm-hmm. Kasi kung magta-trans, yung truck ho ba ninyo, mga maliliit or mga malalaki na?
Merong malaki, merong maliit.
So, kung, kung, kasi po, ang hindi ko makuha, kung pagkahakot mo ng basura sa mga kabahayan, eh, pwede mo nang idiretso sa sanitary landfill.
Truck ng barangay. Yung truck po namin, malalaki.
Bakit hindi ho natin dinidiretso? Kung ang problema ho natin, M O A, dapat magka-M O A tayo sa sanitary landfill or at least make an arrangement with your hauler and the sanitary landfill. Nang sa ganun, yung mga truck ho ninyo, tatanggapin din ho nila.
Pwede po yun. Pwede po.
Sino ho ang sanitary landfill na tinutukoy natin dito? Para pwede ho namin ho kayong um, bigyan ng assistance.
Glory,
Kausapin din ho natin si sanitary landfill na baka you can come up with a framework na yung mga basura ninyo, diretso na doon. Kasi kung ilalagay din natin sa M R F siya, later on, ganito rin ho magiging problema nun. Ikakalat mo lang ho sa buong uh, munisipyo.
lumolobo na nga. No, nga po. Lumolobo na nga po eh.
Mm-hmm.
Ang isang problema, nakikita ko yung budget. Yung budget na para doon sa tracking, uh, parang nauubos na. Parang hindi sapat.
Mm-hmm.
Yung ganon. So, tapos idadagdag natin yung truck ng munisipyo padiretso doon. Budget.
Hindi ko ho kasi masagot yung pagdating sa budget ninyo, paano kayo makakatipid, anong mas cost efficient sa inyo, kasi nasa sa inyo ho yan eh.
Yun nga. Yun nga, sir. Nga po.
Pero pagdating ho halimbawa dun sa pakikipag-usap sa sanitary landfill na baka pwede kayo magkaroon ng arrangement na ganun para hindi na i-impok sa M R F, kaya ho nating uh, kausapin ng sanitary landfill at uh, hingin din yung panig nila.
Nga po.
Baka pwede ho nating uh, mapagtulungan na diretso nang dumating sa kanila.
Sige po.
Ngayon, yung excess po dun sa capacity ng mga truck ninyo, yun ho siguro ang ipa-cater ninyo dun sa private hauler ninyo.
Sa hauler.
Nang sa ganun, medyo mas marami ho kayong makikita. Kasi pag nagkaroon ka ho ng mga transfer niyan, mga handoffs pa from one truck to another, ilalaki ho ang, ang cost mo. Pwede rin ma-impok ulit doon sa mga lugar na yon, sa mga M R F, no?
Uh, Adi, we are, we are,
Pangatlo ho, dahil we're dealing with the waste, kailangan ho mabilis ang handling mo dyan. Hindi mo ho pwedeng patagalin. Kaya nga ho, according sa batas natin na sinasabi, kung transfer station ka, dapat within twenty-four hours. Dapat mailabas mo siya. But you only do the transfer station because you have another process there na may sinisegregate ka, inaalis mo yung mga mapapakinabangan, no?
may mga programa sa mga kami, waste diversion.
Pero, pero ultimately dito, Menro, wala kang, wala, wala kang, ano eh, wala kang another handling process dito na mag, meron kang waste reduction or diversion eh.
Kaya lang, wala po talaga. Wala po talaga. Mm. Okay, Adi, we are talking about one hundred sixty tons a day.
Yeah, correct.
Mixed waste.
Tama, I agree. Kaya nga, Menro, sinasabi naman natin, hindi naman to problema lang ng lokal na pamahalaan. Kailangan natin babaan yung mga komunidad natin, yung mga barangay natin, at ipaintindi sa kanila kung gaano kaimportante yung segregation.
Yes po. We, <laughs> we, we always do that po. Tingnan.
Kailangan maging ano tayo, maging stricto tayo sa mga barangay para sila eh talagang susunod.
Po. Yes po.
Kasi kung hindi sila sumusunod sa waste segregation, tapos hahakutin pa rin natin, hayaan natin sila magtambak dito. I mean, it's okay for them kasi hindi nila barangay. Pero I'm sure kung barangay nila to, hindi rin sila papayag, di ba? So, ibig sabihin, Menro, dapat may meron din tayong uh, pamamaraan na kailangan makumpel natin yung uh, coordination at saka participation ng mga barangay.
Yes po. Yes po.
We have to find ways na mas mapabilis natin.
Mas mabilis.
In fact, dapat less than thirty days, maubos natin to. Masyadong matagal yun. Although I can see the volume, pero it can be done eh.
Hmm.
It's only a question of resources eh.
Posible naman.
Diba?
Posible naman.
If ako at the very least, siguro acceptable dito, fifteen days, kailangan mahakot na natin yan eh. Diba?
Kaya naman yan. Uh, <laughs> budget na. <laughs>
By Monday, I will be already endorsing my cease and desist order to the regional executive order. By Monday, I'll be submitting it to him para ho mapirmahan niya na at ma- ma-cease and desist to. So, ang papayagan lang ho natin na activity at that time is yung paghahakot.
Pag,
At hindi lang ho, ito, Menro ha, nakita ho namin yung labas.
okay. Galing, galing, galing sa kanila yun.
Pagpasok mo pa lang, puro basura na. So kahit na halimbawa galing siya sa mga junk shop, dapat nag-I E C tayo dito, dapat nag-enforce tayo dito na kung meron man silang naka-impok dyan, ayusin nila. Tsaka hindi lang yung makikita mo yung mga pag-aari ng mga informal waste pickers natin, nakaayos sa gilid eh. Pero merong nakahambalang dun sa kalsada, hanggang dun sa pagtapon ng, hanggang dun sa may pababa ng uh, area dyan, na talagang mga basura ng mga halo-halo.
Yes po. Hindi na kailangan.
So kailangan din ho ayusin natin yun.
Yes po. Lagi na yung pinapalinis yan.
Siguro, pauna natin yung doon.
Eh, may
Sa aming pagtansa, ang kabuuan na area ho na Nasakupan ng mga basura natin is around four thousand three hundred square meters, no? But in fairness naman din, no, sa lokal na pamahalaan, meron na silang mga around two thousand cubic meters din na naialis na, no? Pero yun nga po, talagang kulang na kulang pa kasi yung two thousand cubic meters ho natin, it, it translates to only around six hundred square meters eh. So, nasa mga seventeen to eighteen percent pa lang ho yung naaalis nila. So, inaasahan ho namin, no, pag uh, tapos ho ng ating pagpupulong ngayon, inaasahan ho natin si Menro at uh, si Menro naman, no, eh, maayos naman din na kausap at uh, pinipilit naman din niyang gawin yung uh, maaari niyang gawin. Immediately, we expect Menro na after ho nitong pagpupulong na to, maglalagay na ho siya ng mga signages doon sa entrance ng kalsada at dito po sa gate para ho makita ng mga kababayan natin dito na yung mga pumapasok na truck, pumupunta sila dito para hakutin yung basura palabas at para hindi magdagdag. Sinisigurado ho natin na it will be under strict monitoring ng D N R E M B Region three yung uh, magiging operations dito sa paglalabas uh, ng basura at hindi natin papahintulutan na magdagdag pa. No? Nag-commit naman din ho si Menro na gagawin niya yon at uh, inaasahan ho natin na ang bawat isa eh, tutupad dun sa kanilang mga tungkulin.
Magandang hapon po sa lahat. Bali, nanggaling na po kami doon po sa open dump site po na inirereklamo po ninyo. Ah, kasama po namin ang Region three E M B sa pangunguna po ni Regional Director Despi. And kasama rin po namin ang Benro, kasama rin po namin ang mus- municipal po ninyo, ang Menro. Ano? So, as per utos na rin po order ni Regional Director, good news po, ah, within fifteen days dapat tatanggalin na po lahat ng basura na nandyan. Yes. Opo. So within fifteen days, wala pong ibang papasok na truck dito, kundi kukuha lang po. Kukuha ng mga basura. And maglalagay na rin po ng mga signage dito po para notice po na ah, hindi na pwedeng magtapon diyan po sa dump site po na yan. Kanina nandoon kami, sobrang baho. Dito po ba sobrang baho?
Po, mabaho po talaga.
Magbababa po ng cease and desist order po by Monday. Ayun po yung inaasikaso ngayon ni Regional Director. Ayan. So, ah, ano po ang nararamdaman nyo ngayon, ma'am?
Ay, sobrang happy po talaga. At talagang nakakahinga na kami ng maluwag. Thank you po.
So within fifteen days, ma'am, babalik kami dito and at the same time, check din po namin yung araw-araw po or imo-monitor po namin yung paghahakot po ng basura. Ano?
Thank you so much po. Sobrang happy po. Sobrang happy po kasi yung pinaghirapan po talaga namin ilaban, eh, na-actionan po ni Sir Raffy Tulfo. Salamat po, Senator Raffy Tulfo. Para sa lahat naman po ito eh. Kaya thanks God. Thank you po talaga. Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Thank you po. Woo!
Magandang umaga po sa lahat. Nandito po kami para ipabatid po itong good news po, no, na galing sa D E N R Region three with the, uh, cooperation na rin po ng E M B Region three. So hawak ko po ngayon ang cease and desist order po regarding dito po sa open dump site po na inirereklamo ninyo. So dito po sa cease and desist order, katulad po nung una ko hong sinabi na ah, fifteen days dapat tatanggalin na nila ito pong mga basura na nakatambak po dyan, and seven days po clearing na po. So matatapos na po within twenty-two days po ang problema ninyo sa baho po ng basura na yan. Yan.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Woohoo!
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama.
Para magbigay sa atin ng update kasama po ng ating reporter na si Ruby Manligis ang, ang mga complainant po natin dyan mismo po sa Barangay Mag-asawang Sapa sa Santa Maria, Bulacan.
Very good. Ruby. Oh.
Magandang hapon po. Bali, kasama ko po ngayon, Idol, ang mga residente po ng Barangay Mag-asawang Sapa dito sa Santa Maria, Bulacan. At makikita naman po sa mga mukha <laughs> nila ngayon, Idol, na masaya ho sila sa naging resulta po ng inspection noong August thirty po ng ating Regional Director na si Director Despi po ng E M B. Dahil as of now, Idol, hinahakot na po ang mga basura po na nandito ngayon sa dump site dahil nag-release na po ng cease and desist order po ang D E N R E M B po, Region three.
Okay, kitang-kita nga naman. Oh, may activities dyan at uh, may bako pa. At hinahakot na yung mga basura, uh, nilalagay sa dump truck. At saan nila dadalhin yung basura? Baka mamaya itambak lang ng malapit na lugar. May lugar ba silang pagdadalhan?
Uh, meron po, yes po, Idol, meron pong uh, landfill po talaga na uh, nakatoka para po sa mga basura po na hahakutin dito, which is in Pampanga po.
Ah, okay, okay. Sige, at least malayo dyan sa lugar na uh, kung saan nagreklamo yung ating mga complainant dati. Uh, kausapin natin si Ma'am Manilyn Mendoza. Yan yung lumapit sa atin uh, last time she was here uh, a week or so ago.
Yes po. Last week lang, sir.
Last week. Hello po, Ma'am Manilyn.
Hello po, Sir Raffy. Magandang hapon po.
Mas maganda pa kayo sa hapon, ma'am. Kumusta na po, ma'am?
Ah, okay naman po, sir. Ah, ngayon po, masaya po kami kasi po patuloy na po nilang hinahakot pa alis po yung mga basura po dito, sir.
Salamat po sa inyong tiwala po, Ma'am Manilyn, at sa lahat ng mga kasama nyo dyan sa Barangay Mag-asawang Sapa.
Ay, opo, sir. Yes po, sir. Opo. Maraming maraming salamat din po sa tulong po ninyo sa pag-action po dito. Thank you po.
Salamat po sa tiwala.
Sobrang happy po kami, sir. Thank you po talaga.
Magandang hapon po sa inyo, uh, Senator Idol, at sa inyong mga taga-subaybay po.
Una sa lahat, ako po'y uh, humahanga at uh, gusto ko iparating ang aking pagpuri sa inyo at believe dahil may isang salita po kayo at action naman mo talaga kayo maituturing, Mister Despi.
Maraming salamat din po.
Thank you po.
Thank you po, uh, Senator Idol. Ginagawa lang po namin yung trabaho namin at uh, masaya rin ho kami na makapaglingkod tayo sa mga kababayan natin at uh, ma-deliver ho natin yung nararapat na serbisyo po para sa kanila.
Ayun. Sana po magkaroon pa ng maraming uh, Martin Jose Despi dyan sa D N R, sir.
Maraming salamat po, uh, Senator Idol, at marami ho, ma- marami ho ang mga committed ho sa aming uh, mandato at masisipag ho sa ahensya, Senator Idol. Diyan ho, nakakasiguro ho kayo.
Ayun. Okay, very good. Salamat muli kay Ma'am Manilyn Mendoza et al. Sa lahat ng kanyang mga kasamahan. Saludo po ako sa inyo. Thank you po sa tiwala.
Yes po. Maraming maraming salamat po, sir. Thank you po.
Thank you po. Ayun. Very good accomplishment.
Yes po. Ayan.
Job well done para sa lahat.